Balik. Ayan, bumalik mga kabusing. Eh, murag gubo na niya yung bahay. Oh. Okay. Ay. Yeah. Ay, lagkaguba. Panalo, panalo.
Kay
Yun. Ayan, tigrihan nga mga kabusing, oh, tumakas. Ayun. Tigrihan mga kabusing. Tamang sukat mga kabusing, oh. Maliit pa. Tapos yung tamang sukat nandito sa baba, oh. Ayan. Ayan mga kabusing. Yun, ang ganda. Ang gandang gagamba mga kabusing, oh. Mga kabusing, naghahunt na naman kami ng gagamba ngayon. Samahan nyo kami sa paghunt ng gagamba ngayon. Kami pa rin tatlo, si Bayaw at si Pamangkin. Andito na kami sa ibang spot na naman mga kabusing, number 2 spot. Okay.
Ganda ng view dito. Gamba, marami tayong makukuha ngayon.
Mga kabusing, may nakita tayo dito. Ayun, itiman mga kabusing, oh. Yan, maitim siya. Tamang sukat na to mga kabusing. Yan. Okay, kunin natin. Sakto gisukod.
Nindot siya.
Sakto sukod. Balik. Ayan, bumalik mga kabusing. Eh, murag gubo na niya yung bahay. Oh. Okay. Ay. Yeah. Ay, lagkaguba. Panalo, panalo.
Kay
Yun. Yan, bumalik. Okay. Mga kabusing, may nakita si Bayaw dito. Tigrihan daw. Ayan, tigrihan nga mga kabusing, oh, tumakas. Ayun. Tigrihan mga kabusing na may pagka-brown. May pagka-brown siya. Yun, oh. Ayan.
Yun, ang ganda mga kabusing. Tamang sukat na din.
Tigers.
Oh. Yung sa kabilang spot namin, mga gagamba doon, mga butyog. Eh dito, pangalawang huli natin na tamang sukat mga kabusing. Oh. Ayan, kunin natin yan. Ayan, bumalik. Bumalik si gagamba. Yan. Bumaba. Nagid sa ubos kayo.
Dito, dito.
Darating eh.
Oh. Sabi na piit.
Eh. Sana yun?
Piit. Aray. No, tiger gid eh. Ay, nakuha.
Kuha ba? Ah, na. <laughs> Ayan mga kabusing, tinakasan pa kami oh. Tumakas na naman. Okay. Mga kabusing, may nakita si pamangkin dito. May maliit pa dito. Oh. Yan, maliit. Maliit pa. Tapos yung tamang sukat nandito sa baba. Oh. Ayan. Ayan mga kabusing. Yun, ang ganda. Ang gandang gagamba mga kabusing. Oh. Yan, tumakas. Tumakas si gagamba. Nasa kanyang bahay. Saan na yun? Tinakasan tayo. Ayun. Yan mga kabusing. Yan, nasa baba na. Inulan kanina mga kabusing dito. Kaya ganito yung mga damo dito, oh, mga basa. Okay. Mga kabusing, may nakita na naman si Bayaw. Tingnan natin kung tamang sukat ba mga kabusing. Tingnan natin. Ay, malaki nga. Red devil man iting.
Ayan oh. Mga kabusing oh, ito yung gagamba. Yan. Diyan ang ganda. Medyo may pagkabutyog mga kabusing pero okay na to. Yan oh, ito yung bahay oh. Yan. May nakain siya konti oh. Yung gagamba nandyan lang oh. Ang laki. Okay. Sabi si gagamba. Mga kabusing, may nakita na naman si Pamangkin. Oh, dako-dako na eh. Ayun oh mga kabusing oh, tamang sukat pa din. Yan. Medyo hindi maklaro. Tingnan natin. Yan. Makasampung ba tayo dito? Ayun. Pastadang pastada si gagamba. Yan, mga magagandang mga gagamba dito mga kabusing. Di katulad sa yung pag-hunt namin sa linggo. Mga butyog doon sa kabilang spot. Dito magaganda mga kabusing oh. Yan, mga tamang sukat. Ganda ng gagamba dito. Ayan, tumalon pa. <laughs> Andyan pala oh. Andyan lang mga kabusing, tinakasan tayo.
Laki.
Ang ganda, laki mga kabusing.
Mga kabusing, pauwi na kami. Medyo marami-rami na ang naming nakuha. Okay na yun. Pang-upload namin bukas.
Okay, subscribe.
Paki-subscribe na lang sa YouTube channel namin. Paki-like, comment and share. At yung bell natin mga kabusing, huwag niyong kalimutan para updated kayo lagi sa bagong videos namin.
Okay.
Alright!
Yan, si Pamangkin mga kabusing. Okay, maraming salamat sa panonood.